The Outlet Lipa. The Eat Nation.
Magandang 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 gabi mga kaibigan. Ngayon nga ay pinasyalan namin ang ang Eat Nation ng Lipa, Batangas dahil ito daw ay last day na ngayong October thirty. Sabi nila ay last day na daw, kaya are pinasyalan namin kung ano ba ang mga paganap dito at napakadaming pagkain ang makikita nyo dito. Mauumay na mauumay kayo sa kakatingin ng mga pagkain na tulad nito. Napakasasarap. Talagang busog na busog ang inyong mata, pati na din ang inyong bibig at tiyan.
Ano? Uy, ano, cheese.
Basta kayo ay may pera.
Cheese.
Sa abot kayang halaga ay napakadaming pagkain ang inyong mabibili dito. Kaya pasyal-pasyal na.
Ano basurahan?
Kaso nga lang ay last day na nga ata nito. Kaya ito, dinumog talaga ng napakadaming tao. Kaya sana'y kayo'y nandito din sa mga sa pagganap na ito ngayong gabi. Napakadaming tao dito. Talagang namang busog na busog sila. Hindi sila magkamayaw sa kakatingin kung alin ba ang kanilang pipiliin sa mga pagkain nakahain dito.
Mm.
Napakamura ng presyo dito ng mga pagkain at inumin. Kayo na lang talaga ang mananawa.
Oh, iyo. Sain? Meron mo sa ramo. May sisig di. Hindi ko suno.
Ano yan?
Kaya suno. Haputan natin. Ang gusto ko itong sotanghon.
May twenty yun daw dyan.
May bayad niyan daw gusto. <laughs>
Bandi na lang kaya sukli ko.
Baka itong sarong stick na ano, isa, twenty. Ano ano tayo mga kakanon? Videohan.
Oo.
Putik na yun.
Araw na kaya pagupit ni Musa.
Mga kakanin.
Ano yan? Mayo. May twenty hon.
Mga twenty hon.
Ano, baka twenty ni.
Inabakan mo.
Mm.
Ayan oh, paling.
Yung tao.
Ayun na nga guys, sa dami ng pagkain at inumin na mabibili dito sa EATNATION, sa Outlet Lipa, wala man akong napili kasi hindi pa ako nakakain, parang busog na busog na ako. Nakakabusog tumingin, tsaka halatado naman sa akin, makikita nyo busog na ako kahit hindi ako kumain, diga. Ayan, kaya kung kayo ay may free time, ayan, ayain nyo ang inyong mga barkada at hindi kayo magsisisi dito. Magandang maganda talaga ang lugar na ito. Hindi ko nga lang din alam kung tatagal pa ba itong EATNATION o hanggang ngayon na nga lang. Gawa ng isang beses may nabasa ako na sabi nga ay last day daw ng October thirty, pero hindi ako sure kung totoo nga yun. Pero kung ako sa inyo, pumasyal-pasyal na kayo at madami din kayo mabibiling mga gamit dyan. Maganda ang pasyalan, libang na libang talaga ang mga bata dito. May mga laruan din ng pambata. Nakakalibang nga din kahit na walang pambili. Ayan, kahit sa pagtingin-tingin lang ba, nakakalibang na. Napakadami ba naman tao. Ayan. Kami nga, nalibang kami sa kakaikot-ikot namin dito. One to sawa talaga kami kakaselfie. Ayan. Kahit saan ang selfie, bawat kanto ay may selfie kahit hindi kami nakabili at mga busog pa nga daw kaya ayaw pong magsikain. Talagang libang na libang naman kami sa dami ng tao kaya sana kayong pumasyal-pasyal na din kayo. Ayan, napakaganda. Ang daming mga rides para sa mga bata. Kahit na din sa matatanda, syempre. Ayan. Ayun na nga, sa kakaikot namin, inakasalubong pa kami ng mga grupo ng mga kabataan na nagpa-selfie sa aking kasamahan, sa aking kapatid. Ayan, nagselfie-selfiehan sila, nagpa-selfie yung grupo. Kaya ayan, talagang super naman ang ganda dito, libang na libang talaga dito sa pasyalan na to. Shout out nga pala sa inyo mga boys kung taga saan naman kayo dyan. Sana iligtas kayo nakauwi sa inyong mga tahanan at sana nag-enjoy din kayo sa inyong pagpapasyal dito. Yan.
Bra, ano?
Haputa na duman sa ride driver. Duman sa driver. Ay, pila ya. Oh. Kita pila. Mapila man kita. Pila kita. Ako na naman ako. Kuya, sa ano? one hundred. Ah, fifty. fifty. fifty per head. Oo. Inda. one hundred. Bako man yan. Ilan mo one hundred per ride? fifty per head. Haputan mo daw. Yung ano, sabi ka tong driver. Sige. Ano daw yung pagmasok na sa Kayo, no, ileta ka na ako lo nag-aantas na baga. Saan ito mabakal ticket? Abutan mo tong driver. May ticket sundan. Oo. Bakong kwarta man diti. Ha? Bakit kong kwarta?
Bali mga guys, nandito yung mga palaruan ng mga bata. Ayan yung mga sinasakyan ng mga pambata. Nandito sa area na ito, ayan. Tulad yan, yung mga nasakay sa akin eh. Bali, bababa tayo dito dahil dito ang bilihan ng ticket para sa train ride. Ano yan? Tiger ride. Ayan. Tiger.
Ah, fifty.
Ay, to.
Bagaw. Iya, fifty.
one hundred na ito nagbabara pa dito. <laughs> Pag two bucks pala ang tipid. Yan ang magayon man yung may ride yung ano, duwa na hiking. Baka kwarta te. Ma nga ni. Duwang ko na yung ano sarong. Magayon sa carousel pag mag ano.
Baraking.
Nakasarado pa.
Ano yan? Ano yan?
Ayun guys, bali aakyat ulit tayo dahil nakabili na tayo ng ticket. I-experience namin yung pagsakay dito sa Tiger Train na tinatawag nila. Ayan, bali paakyat tayo para pumila tayo dito sa abangan ng Tiger Train. Ayan, lakad-lakad lang tayo. Tara, samahan nyo ko. Ayan, samahan nyo kami sa aming paglalakad-lakad at pipila tayo. Makikita nyo talaga ang sarap ng ano ng biyahe-biyahe nila. Ayan. Ayan, bali dito ang pila ng nag-aabang sa next na sasakay sa Tiger, sa Tiger Train.
Ah, nakaangkas si ate! <laughs> Hi guys! Ay, kate! Iba mo ko parang. Parang iba mo ko. Arin! Iyo. Arang pala ka na pinig ka na. <laughs> Ay, barok! Nag-iba, nag-iba. Mabilison!
Hi guys, dito talaga ako napapasabi na sana nga eh, yung anak ko na lang na bunso tong katabi ko, pero hindi ko to kilalang bata na tong katabi ko. Hello, Boboy. Ayan. Siguro kung anak ko tong katabi ko dito, sobrang tuwang-tuwa yun dahil nung pagpunta nila dito nung nakaraang buwan, ano ga yung uh, buwan na yun? Basta iniiyakan ako noon, gawa ng gustong-gusto nun sumakay dito, kaso noon medyo mahal talaga, hindi, hindi ko pa masyadong kaya noon, gawa ng dalawa sila. Ay bali tatlo kasi kasama yung isang pamangkin ko. Kaya pag Pinasakay ko yung isa, magtatampo yung dalawa. Kaya sabi ko noon, hindi na lang kayo sasakay, sa susunod na lang. Kaya sa susunod na paglabas nila, talagang maipapa-experience ko to sa kanila. Super nag-enjoy kaming tatlo. Ayan, para kaming mga bata. Tuwang-tuwa kami. Ang sarap sa pakiramdam <laughs> palang makasakay sa ganito, para kang bumalik sa pagkabata. Kaya sa susunod, mga anak ko naman talaga ang isasakay ko dito. Ayan, para mag-enjoy sila. Enjoy na enjoy yung tatlong bata sa likod ko, dalawa, tsaka yung katabi ko kahit hindi na i-make. Tuwang-tuwa din naman sila eh. Ayan. Sarap naman maka-experience ng ganito. Sana na-experience nyo din at sana ma-experience nyo din at lagi naman tong nandito sa outlet. Ayan. Bale, hanggang dito na lang muna po ang ating vlog mga guys. Thank you for watching. See you in the next vlog. Salamat guys sa panonood. Abangan ulit ang mga susunod nating pupuntahan para sa ating mini vlog. Salamat! See you ulit sa susunod. God bless you all.